Yun pala, ah, pasalamatan natin sponsor natin.
Ang wala na.
Si Ma'am Erlinda Official Vlog, yung nag oh, nagbigay sa atin yan.
Oh, nagbigay. Thank you. Salamat, ma'am.
Lapit na. Oo.
Ma'am, thank you gid ma'am sa imo nga ano ma'am, bigay sa amin.
Thank you, gid ma'am sa ano pamigay.
Oo. At si
Dito kami sa Negros.
Mm.
Ano na ano ganun. <laughs>
Oh, meron. Meron pa silang tanim dito na Chinese batuan.
May kuha kami gani ano ang patatas.
Na, ah, meron kami niyan, tanim. Meron silang Chinese batuan. Ayan, oh. Ang, ano.
Oh.
Be, ganito bunga, oh. Ayan, oh.
Dami di ano bunga ka ako dito na ano nimo.
Be.
Ito yung bunga ng Chinese batuan, oh.
Ano ano yan?
Kwanto, napaka-asim.
Asim.
Tikman ko.
Kung magluto tamis man sa.
Matamis-tamis na maasim-asim na.
Malat lahat.
<laughs> Mm, masarap.
Ah, namin yan, matamis yan.
Sarap.
Mm. Mm. Ang buto sino buhay?
Oo.
Mm. Kunin ko itong buto. Okay. Kawa. Mm.
Ano tayo na ang sipon-sipon ka.
Come on. Masarap na matamis pala pagkahinog.
Grabe mo na yan,
Hmm?
Wala ka na doon,
Oo. Mm. Ini, balay mo niya?
Hmm.
Hmm?
Bata ni Presidente.
Hmm.
Bang niya, bang.
Bang.
Hmm?
Ibang tatay.
Kuyang pinakamagulangan. Ang bata Ang bata yan.
Kuha ka doon ng dalawa.
Ang naranasan, magsunod gid.
Kung siyar kundo.
Ano na?
Hello!
Kay kailan na sa.
Vlog!
Bye. Ah. Buta na sa kay nakakaon ko.
Na ano na siya?
Ang kaso.
Pangkaso.
Ah.
Tapos dakop sa sangit ay.
Agoy. At iba siya mo nang ginatang kaso yung U T I niya.
Ang ginailanat ya gaano kami.
Dito ka na, Pino. Diyan na lang.
O dalo mo ba si ma talisod ka?
Di ka na lang tayo. Parang nami di posisyon din ah.
Kapit.
Isipin mo, mula doon sa bundok, mga kawake. Humabol pa sa amin, no? Ay, grabe.
Pabilisan ng takbo yun. <laughs>
Oo.
Gas.
Mas mahulog ka.
Mano ka naman?
Pang! Oo, wala na sa paghuwigan.
Ah, hindi na, hindi na.
Mga sawa ka pa, ha?
Ha?
Mga sawa, <laughs> mga sawa pa daw siya.
Na yan, basta na yan, tuhod pa na.
Ha?
Basta pa ng tuhod.
Amo na ba ba amo na
Pangdama pa gani ko yan.
Sabi ka, hindi, hindi, sabi.
mabudlay, amo na mabudlay nga
Oh, ito pala ay anak mo rin pala ito. Si, ang pangalan mo, day?
Ako, si si Mar.
Ah, si Simar.
Hmm.
Tapos eh,
Ikaw ko si Vilma, si Panoy. May mangutoy kami ng isa ka ba? Hindi ma kami kabili.
amo na mabudlay sa nga ginasagad nila pamangkot ng mga mga asawa ko ng asawa dugay na.
ah, okay, okay. Grabe, oh.
Gali kay sabi na sabi na hindi na
Tanong daw ako ng tanong, eh. Ayaw na na daw niya ang mga sawa, kay pitik-pitik lang lang ko, no?
ang tugon ang tugon sa mga kababaye kag isa ka lalaki wala naman wala
Ah, so ngayon, bigyan din natin sila ng ating kan, ayuda, no? Ayan.
wala sa tugon ng Ginoo lang uh, damuon pa kundi
O, relax lang tayo kay sila naman ang <laughs>
halin halin kay iba ka kay Adan nga daan amo lang duwa.
Ah, gabi.
Makain ka nito, Day?
Oh, ano tayo barangay
Okay. Kasi kung hindi ka, kung hindi ka kumakain, ialisin ko.
Eh, Noe,
<laughs> Ini ya. Ini, kaon man.
Amo na.
kabilog kabataan ni Noe, way man sa
Relax lang ito.
amo dua amo man lang ni sa gyapon. Ay isa wala kaya ano mo kay way na to yang ano isa na
Oh. <coughs> Long playing pa ito sa
Oo, yawa gani siya.
lang kaya
No comment. No comment. No comment. No comment. Yawa istorya siya.
wala
Okay. Ah, anay.
Ito na.
servisyo na lang sa
Ah, istoryahan ko anay sila tay.
ha
Istoryahon ko anay sila. Sila naman ang istoryahon ko.
uh,
Oh, sila man ako sabi ko tayo.
Bang.
Ini ga kape kas na eh.
Hmm.
Gila pamangkot ko kasi minsan may ara nga wala eh. Ayaw. Ayaw. Kining kape nga steak.
Ako, bana ko pa kape kina stick.
Ha? Eh, hindi, ining kape steak. Okay yan.
Umaw.
Gumagamit ka ba ng asukal? Ah, <laughs> ayun.
May kalamay.
Joke-joke lang mga ka-business. Para umaba yung video namin. Ito sa ito.
Ay, thank you po.
Ayan. A- ate,
Ay, si si
sino to si Vilma?
Ara ko gani.
Vilma.
Ah, ikaw. Ah, ikaw naman ang pangalan mo?
Si Mar.
Ha?
Si Mar, kuya.
O, si Mar. O, ito sa ito.
Yeah.
Nalaman mo naman to laman. Ang lahat ng pinakita ko, nakain ka rin nun.
Oh. Oh.
Ayun.
<laughs> Ay, salamat. So, nakagrasya.
<laughs> Ayun.
amo na siya
Pagpasensyahan nyo lang kay bago lang tagalin sa...
Kay gat
Ay, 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 tika, tika.
Ang sabon ko eh. Kay blessing kay Ano,
Kalimutan.
Thank you, gid ma'am.
Bago lang kami alin sa matinding gastusan din. No?
kami gani.
Sige daw, daw,
Nailanak.
oh. Ah, eh, parang kuwan na si ate, na nag-iitim-itim, baka pumuti ka rito. <laughs> Sabon, soap, shout out sa soap. <laughs> Sabon.
Salamat.
Oh. Ayan. Na,
Thank you. <laughs> Sa
naglalaba ka rin? Oh, tama-tama yan.
Tatay, bigyan mo rin.
Tay, maglaba ka.
Tayo no.
Habon, habon.
Sabon.
Sabon. Ang sabon, habon dito sa amin.
Sabon.
Mm. Muntik na natin nakalimutan.
Sabon dito.
Oo. Buti naalala mo to.
Maraming salamat.
Amoy siya eh.
Ang bango kasi ng surf eh. Shout out sa surf ah. Baka naman, surf.
Okay.
Pwede na akong gawing commercial model nyo.
Isa po sa mga kinis.
Hindi pwede.
Lagay ko dito yung buto ng batuan. Baka makalimutan na. Magtatanim ako niyan sa bundok. Sa inyo.
Tanong na lang yung dala nila.
So, mas, ano, guto.
Butok.
Ha?
Ang buhay na ba? Na naka ano na.
Baka mamatay pag biyaya ko. Pero yan, nabubuhayan.
Oh. Oh, may gam oo.
Ang buto. Asa?
Sampai ay mo kuyaw.
Ate Caloocan eh.
Malayo.
Caloocan, Manila.
Ay, Caloocan.
Oo.
Oh, sa Manila ka palang Caloocan.
Ha?
Hmm, Caloocan palang Manila.
Caloocan.
Oh, ang Caloocan, Maynila. Ang Maynila sa Caloocan.
May Manila gid
Hmm.
Manila, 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 Kijaya.
Mm. Ako ya dugay sa Caloocan.
Ngayon, ang talagang <laughs> tama,
Yan Avenue kami.
ah, Caloocan, Metro Manila. Sakop siya ng Metro Manila. N C R.
N C R.
Hmm. N C R kami.
Matagal din ko doon. Doon din ko nagtatrabaho sa tenth Avenue.
Ah, sa Tintabi niyo. Malapit sa City Hall.
Diri pa sa Piaan sa Sihol.
Oo nga, pero malapit na yan dyan.
Hmm.
Oo, pwede na na siya.
Diri kami banda sa Pakadto Bonifacio. Ayan, ng Pakadto Blumentritt.
Oo. Ay, ibig sabihin na kapag trabaho ka rin pala doon, no?
Matagal sa ano, 'di ba, pag yung sakyan mo dulo-dulo, mayroon diyan sila nililikuan na bakalan na may mga crane yun diyan.
Oo. Yun pala, ah, pasalamatan natin, sponsor natin.
Ang wala na.
Si Ma'am Erlinda Official Vlog, yung nag, oh, nagbigay sa atin yan.
Oh, nagbigay. Thank you, salamat din,
Thank you, gid ma'am.
Lapit na.
ma'am.
Pakikuha nga, ah, kay Ma'am Erlinda Official Vlog.
Official vlog.
Oo.
Ma'am, thank you, gid ma'am sa imo nga ano ma'am, bigay sa amin.
Thank you, good ma'am, sa ano, pamigay.
Oo. At si,
Dito kami sa Negros.
mm,
Ano na, ano ganun.
meron kang gustong i-shout out?
<laughs> Barangay Himaya.
Himaya ni Garahan ni Negros Occidental.
Oh, Barangay Himaya, Hinigaran, Negros Occidental. Nakarating dito yung mga pa, ano nyo,
Ayan.
Inyong pamigay.
pamigay.
Oo, ay grabe.
Sa pamamagitan ni Sir Wakita, Wakiwa.
Hmm. Sa pamamagitan ni
Ako naman, ang channel ko sa YouTube, Kagwang Wakiwak Official.
ah, Kagwang Wakiwak Official.
Mm.
Bana man ang muna.
Hindi ko ano.
Bata ba ni mamang pangkayaw?
May ballpen ka dyan? Kisulat ko para mag-subscribe kayo ba? Oo, sayang din yan. Tapos si Ma'am Erlinda, subscribe nyo. Kasi kailangan natin yan.
What ballpen rin day?
Para magdamo tablaw.
Subscribe, makano ka man ah.
May cellphone. Ang pa, ano na, i-picture na ila lang ano.
May cellphone ako na ano, bata ang senior high ko.
Ari ah. Para maano ninday, ma
Na ano?
May cellphone din na ang senior high ko.
i-ano ba lang.
Oo.
Ano, hindi na pala sinuod.
Siya may, may T V channel din yan. Si Juan.
Hmm.
Oh, ito nga akin, oh.
Kami kay mga nanay, hindi kami kabalo, ang mga bata lang.
Mm.
Ang mga bata lang kabalo mag ano sa kwan.
Ako makabalo lang ko pero permi galing sa kampo.
Lantaw-lantaw ah. <laughs>
Buti no?
Lantawon yung mga video niya.
Hmm.
Grabe.
Research na lang na mo, no?
Saka, manaog di.
Research na lang. Subscribe ko mo.
<laughs> Oo.
Subscribe, oh.
O kung hindi mo na madulong sa simbahan niya, lakto niya pakadto pa ito.
Habang po sinusulat ko ang
Alas tres lang.
Tatay,
aking YouTube channel at ang YouTube channel ni Ma'am Erlinda Official Vlog at ni
Hindi ka na nga, ano to? Sabado?
Sabado wala sa simba.
Kabisnes at pati na rin mga kagwang, bali sinulat ko na lahat dyan.
Nag ano siya, naglakat.
At kasalukuyang pinag-uusapan nila kung paano sila makapag-subscribe, Ano
Nalipat sa Abia Domingo. Yung Sabado. Sila.
Ito is ano?
ba yun sa'yo? Kaapin, ano?
Hmm.
At uh, sabi nga nila, si May, may kayo eh.
Kaapin? Apin. Tatay
Uh, Lusing daw ay talagang malakas pa.
Apin.
Bago ang video ito, nakuna na rin po natin ng vlog o kaya ng video si Tatay Lusing, no?
Ayan. Ayan.
So, ayan, masaya sila at uh, nabigyan po natin sila ng ayuda, mga kawaki, mga kalinda at saka mga kabisnes, ano?
Okay. Ka-business.
At uh, ang kanilang kalagayan dito, kung titignan po natin sa aktual na sitwasyon ay kahabag-habag din.
Official. Puro kami official yan, grabe. Ayan.
Dahil yung kanilang bahay ay sinira din ng Bagyong Odette at kasalukuyang nakalapag yung kanilang bahay.
Yan, tutulong sa inyo itong mga ito pagka nakuha kayo, napansin nyo. Kay Mas T V.
Ayan, ha. Kagwang Wakiwak Official, Erlinda Official Vlog, Kabisnes Official at Kahimas T V, Apin T V Official.
Ah.
Hmm.
Ayan.
Sa ano, sa YouTube.
Shout out pala kay Ma'am E. Muhammad, no? Mga mga kaibigan natin yan, mga O F W, ano?
Salamat.
Shout out po. So ano, magtuloy na kami.
Salamat dito.
Ah, thank you. Kid na.
Ay, oh, dami-dami manonood sa inyo buong mundo, no?
Live na live tayo.
So yun, mga ka-business, mga kawaki, maraming maraming salamat at nakarating kayo sa dulo ng video kong ito. Ito ay pangalawa mula doon sa kay tatay, no? Oh, naway huwag niyo pong kalimutan, patuloy na i-support uh, Ka-Business Official, Papa Dins T V, lahat ng mga kagwangs, kay Erlinda Official Vlog, kay Mas T V, Apin T V Official, at uh, Ka Ernie T V. Ayan. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe po. Ano? Ah, uh, yun nga.
Lagi po natin pagkatandaan na ang kalusugan ay kayamanan.
Kaya.
Never say goodbye. Tomorrow is
Another
Another day.
another day. Ayi. Bira. Isang kamay lang, bitawan nyo yung kwan ba?
Ay,
Tuloy na kami.
Maraming salamat. Bye-bye.
thank you.
Kami po ay nagpapasalamat sa inyo, ano? So, mga bata, ano pong sasabihin natin? Thank you. Official Vlog! Yay!